Kita naman. Umpisa na natin mga guys. Ilunod natin sa ano. Pwede ba ito sa mga seaman to? Mga seaman, ipapakita
Pwedeng pwede daw.
Ah, pwede, pwede, pang seaman.
pa boss.
Ah, pwede.
Ah, pang seaman, seaman.
Hindi lang diver watch to.
Yun, pang seaman yun.
Ayan, oh. Niloblob, oh.
Yan talaga oh. Pwede gamitin yan ng sumisisid sa barko, no?
Saan pa kayo?
Ah, na-vlog ni Mark yan, kumuha ng tatlo.
Oh. Oh, yun. Magkano ba binabayad mo kay Mas Boss Smart T V?
Ah, sa, sa akin.
Ano?
Isang relo?
Isang relo ang kapalit?
Ah, wala.
<laughs>
<laughs>
Kaibigan natin yun eh.
Puta, yan naman tayo eh.
Oh, yan yon, yan yon.
Oh, shout out po kay ano, Boss Smart ha?
Para na naligo siya sa
Oh.
Smart T V.
Naliligo na lang
Yan.
ano, ilog.
po ha. Oh, ito pa, ito pa,
Oh, shoutout
So ipapakita mo
ito pa.
kay Mar T V Vlog.
boss kung napapata baka na pumi- pumiyok yan.
Oo.
Hindi naman.
Papakita mo, ipapakita mo.
Ipakita mo, yan oh.
Kung gumagana ba siya.
Oh, gumagana yan,
Oh, gumagana.
Gumagana.
oo.
Gumagana oh.
Tutukan, tutukan, tutukan.
Hmm.
Oh, mm.
Oo.
Yan ah.
Sino ba nagturo sa yan, boss, para ilublob yung relo natin?
Ikaw.
<laughs>
<laughs>
Ah, tinuro mo yata kay Smart T V lang yan, ah.
Hindi,
Yan.
Oh.
nakita ko sa kanya.
O ano pang pwede natin panglangoy natin yung mga relo dyan?
Oh, yan, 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 yan.
Na pwede natin
Pwede yan, pwede yan. Ito, ito,
Lahat yan?
mapapakita sa mga viewers natin.
pantubig dito, pantubig.
Playboy, playboy.
Ha?
Pantubig din yan.
Pwede tubig rin yan.
Ah,
Pwede ba natin ipapakita sa mga viewers natin sa mga, yung mga relo natin?
pwede, pwede. Pwede natin pakita yun, oh, chronograph ha.
Pwede rin yan. Ipapakita lang.
Ay, chronograph.
At pwede yan, loblob.
Pwede!
Pwede. Ay, puta talaga.
Dito,
Pwede daw.
Ba napasubo ka lang, boss, ha?
pakita mo rito.
Okay lang, ha?
So,
Pwede,
O, yan, oh.
anong...
oo.
Oh, yan, oh.
Oo.
Puti ka lang.
Oh.
Nag-block, ah.
Ah, nag-black ka, uwi ka na.
Oh.
Puta.
<laughs> Ayan.
So, anong relo yan?
Anong relo yan, boss?
Playboy, pati mga playboy kayo tatlo, di ba?
Playboy, playboy, playboy.
Ay, Playboy. Oh, yung Playboy daw.
Maganda to, boss.
Yan, tingnan natin, tingnan natin.
Ito talagang babiral talaga tong mga vendors na to, guys.
Oh.
Oh, yan, oh.
Nag-chrono pa, oh.
Umiikot, no?
Oh.
Oo.
Puta, maingay naman tang nagsama yung tatlong itlog talaga.
Oh.
Ayan, oh.
<laughs>
Three Stooges naman.
Ayan, oh, ang lupit. Ang lulupit talaga mga
Oh, yan ah.
Stooges.
relo natin.
Playboy yan.
Nanonood ba kayo ng ano, Three Stooges?
Ah,
Ay, may nakalagay dito, boss.
Oo.
ah.
Gusto ko Invicta, ilublob mo sa tubig, sa kanal pa mismo. Oh, Invicta, boss.
<laughs>
Sa kanal, babaho yan.
Wala.
Mabaho, ha? Ah, ma'am, hindi na
Oo, marumi yung kanal eh.
No, marumi.
pwede, hindi na pwede, hindi na pwede.
Oh, hindi pwede.
Dito na lang tayo, ipapakita ko. Ito, ito, ito. Ito na po, ma'am, nakita mo, makita yung mga mga machine natin dito, ma'am. No?
Ito yung
Oo.
Yan, ito po yung
niloblob ah. Ito yung niloblob.
Ay, basa yan, basa, basa na yan, basa.
nilulublob ni Boss Orig, no? Yan, Boss Orig.
Halos lahat pala, no?
Yan.
Ay, matter yan.
So, magkano ang presyo na to, boss?
Tatlong libo, pag nanonood ng views mo, two five lang.
Sa amin tatlo.
Oo.
Sa, o, sa amin tatlo, sa
Nanood sa aming tatlong vlog, tatlong
Oo.
tatlong vlog.
libo na lang.
Tatlong ano, B one, B two, B three.
Di wala.
<laughs> Puta, endorse yan, boss, ah.
<laughs> Oh.
O, magkano na to? Tatlong libo ngayon, magkano na lang to?
two five na lang po.
two thousand five hundred na lang.
Ah, ah.
O, yan mga guys, two thousand five hundred na lang daw, ha.
Di ba, kita mo naman, nilublob natin.
Yan. Ito, mayroon pa tayo nito.
Oo.
Isa rin to, boss. Isa rin to.
Ay, hindi yan.
Ay, hindi rin to.
Grabe, no? Mga relo na to, no?
Ay, hindi. Talagang ganda talaga, oh.
Kaya
Kakaiba na naman yung relo
Oo.
natin ha. Ah, ito
ni Boy Orek ah.
Oo, mga pang-playboy daw.
magaganda na rin yan, ha. Oh.
Oo, pwede pang ilublob sa tubig.
Yan, pwede yan, oh.
Oo, grabe, oh.
So, yan, mga boss, magkano naman yan?
So, lima libo to four five na lang.
Limang libo, four five na lang. Hindi ka ba lugi dyan sa mga presyo mo, boss?
Lugi na sila.
Yan ba yung karera-karera?
Ha? Okay lang naman sa'yo. Basta kumita ka ng pag lima-limang daan, okay na yun.
Pwede na kahit dalawang daan lang.
Pwede. <laughs>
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 Binawasan. Pwede na dala-dalawang daan.
Oh.
Ayan. Ayan, yung gastang bago umangat, bago sa mild-mild lang muna.
Ah.
Hindi, pangit yung biglang umangat, no?
Mm.
Wag, wag, wag. Wag natin.
Baka biglang bumagsak.
Wag natin pangarapin yun.
Oo.
Tao lang tayo.
Ano yan? Karera.
Karera mga isan. Ayan,
Karera.
Ah,
Hindi,
mga, mga pwede na.
hindi,
Omega yan, Omega.
Omega?
Omega, oo, seven
Ayan
Omega, yan,
yan.
ah.
yan.
Ah, Omega.
Yan, yan mga guys, oh.
Oh, Omega zero oh seven.
Ah, ah, da, ano, kay James Bond.
James Bond.
double oh seven, James Bond.
So ito. Oh, ito, ang ganda to.
James Bond.
Oh. Ganda rin to. Omega, yan.
Omega, mga idol, oh.
Yung labas yung makina, bigyan na natin three five.
Yan yung mga Omega to mga guys. Yan. Oh, yan, makita,
Oh, three five daw to
three
makita machine talaga
yung makita yung
five paglabas yung makina.
machine.
makina.
Yung hindi,
Eh, chronograph yan, eh, ayan, four five na.
Yung hindi.
four five.
four five.
Kahit hindi kita yung makina, no?
Bigat, oh.
four five, bigat nga eh.
Oo, bigat. Sulit.
Kakaiba.
Parang,
So,
Solid ba?
da, parang ito nakapagtatagtag ko.
oh, four five. Yung labas makina, three five.
Dati-dati hindi na maganda yung mga look mga relo. Ngayon, ang ganda ng mga look ng mga relo mo ngayon.
Pre, ano na ngayon eh, magdi-December na eh.
Siyempre, gwapo yan eh.
Ay, December.
Oh, oh.
Ano man dapat abangan natin sa mga viewers natin sa pagdating ng December?
Ah, magaganda mga ano natin, mga relo natin na ilalabas natin.
Ganda. Mayroon ba tayong mga sanda sa mga viewers natin na mga discount natin?
Meron po, yan.
Meron.
Anong for example mga discount? For example, one four five. So,
Bibigyan natin sila ng
ng idea na lang, four thousand.
four thousand na.
four thousand.
Ayan. Yung nanonood ng busy nyo ha, ito lang.
Vlog namin tatlo.
Sa vlog namin tatlo.
Sa lahat sa mga grupo namin na solid team.
Ah, sa mga followers o mga ano natin, uh, punta lang po kayo, may discount po kayo sa tatlo nito.
Subscriber natin, no? Yan.
O yun.
Sa mga B one at B two, B three.
Oh, <laughs> ayan na.
<laughs> Ayan naman.
Oh.
Nadali natin.
Ah?
Yan, yan. So maraming salamat po sa, sa mga ano ha.
Ah, salamat po, salamat po sa Diyos, salamat po
Uh, yan, yan, yan.
Salamat, salamat, salamat ha.
sa Diyos.
Dito lang mga pangmasang presyohan. Dito naman tayo kay Papakita mo na lang.
Oh, sumalang. Good morning.
Mo, ipapakita mo, ipapakita mo. Yan, pang display natin yan. Yan, di ba?
Ano, shout out mo na.
Tapos, pwede sa mga seaman yan, boss, no?
Talugin mo.
Yun.
Yan.
Saan yung province niyo?
Talagang papatunay na orig.
Yun, Surigao del Sur.
Surigao del Sur.
Orig na orig yan. O, yan.
Yun, oh. Dito tayo sa mga latag niya, oh.
So, dapo na tayo rito doon sa mga about na oh,
Waterproof eh.
Ito, original to.
waterproof.
Tayo ba nakasubok na ito?
Hindi niyo binabati man ang print natin from ano, Surigao del Sur, sa po.
Ano ba tawag dyan? Ano ba tawag dyan? Surigao. Oo.
Oh, yung mga kababayan natin.
Ito, nakagamit ba kayo nito?
Yan. It's mga lady vintage yan.
Ano ba tawag dyan?
Bitches.
Oh, B H S pala.
Bitches. Betamax ba yun? Ayun ba yun? Pang Betamax.
Yan yon.
Yan.
So, meron pa hanggang ngayon yun, no?
Magkano? Original, oh.
Oo.
Sandaan.
Sandaan.
Oo, original.
Mayroon ta boys, yung mga ganyan.
Okay.
Yan boys.
Mga
Yan,
Ito pa, oh.
idol.
mga ganyan.
Oh.
Oh, dalawa yan ah.
Tatlo, tatlo.
Tatlo lahat.
Tatlo.
Apat.
Ha?
Apat, oh.
Apat sa isang box, idol.
Ha?
Pang Betamax yan.
Pang Betamax, no?
Pang Betamax mo. So, naalala mo ba yung kabataan pa nun sa probinsya?
O, ayan, oh.
Yung manunod ka na uh, pag
Yan ba yung ikinokonek lang sa, sa T V? Antena ba yon?
di, yung ano to? T V
T
Sa T
sa Betamax.
V, no? T V, no?
V, uh, Betamax.
O, Betamax nga.
Oo nga.
Di ba ka ba nakaranas ng ganito sa probinsya na ad, piso?
Ah, uh, parang, parang meron, parang meron.
O nanonood ka lang?
Ten Commandment to.
Oo.
Ten Commandment.
Ten Commandments.
Commandment.
Oo.
Ayan, oh.
Ganda panoorin yan, Ten Commandments, no?
Oo.
Oh, Ten Commandments daw.
Yun yung mayroon pa, mayroon pa, mayroon pa.
Original, original pa, oh.
Yan, yan, yan.
Oo, Ten Commandments of God.
Yung anong bag ba, pre? Yung bag, bag, bag.
Ganda nun, idol, oh.
Yung bag mo mga guys, magkano?
Magkano, magkano?
Anong tribo yan, boss?
Ha?
Ano to?
Ano to? Bagyo.
Switzerland?
Bagyo, Bagyo.
Baguio. Baguio ng mga tribo, mga taga Baguio, mga Benguet, Baguio.
Hmm, yan oh. Magkano, magkano yon?
Magkano?
fifty. Oh, fifty lang.
fifty lang. Wow.
fifty, fifty pesos na lang.
Wow, grabe yan ah.
So mayroon tayo rito mga iso. Ako naman, ito, ito, ito.
Oh.
Oh, sige.
Oh, sige.
Sa bomba natin, magkano man to?
Sandaan lang.
Sandan lang. Pwede na pang bomba ng mga balon, sa mga swimming pool, yung papaligo.
Balon. Oh, yan. Pampilates, oh, na bola.
Oo. Yung mayroon tayo mga sapatos naman tayo rito mga iso. Adidas.
Adidas.
Magkano ang Adidas?
Mura lang, sandaan lang ninyo.
Oh, mura lang, isang daan lang yun, ha? Yan. Oh, yan, mga pambabae natin dito. May mga, mga rubber. Wala, wala, walang, walang kasi sa atin eh.
Ayan, yan, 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 oh.
Malaki ito eh.
Sa Vans, sa Vans.
Ban.
Magkano pan?
Ah, dalawang daan niya. Dalawang daan sa Vans, mga idol.
Dalawang daan. Oh, kita mo naman yung itsura. Kaya lang hindi kasi eh.
Oo.
Ibigay ko sana sa dalawa eh.
Parang malaking paa.
Oo.
Kaya lang mga paano ito, mga punggok, Adidas eh.
Mga ano eh.
<laughs>
Oh, so,
Mga maliliit lang pa
Yan, yan,
so maghanap naman
namin.
yan, yan.
tayo sa mga ano, ito naman ito mga ay, yan pang ano nito, pang major rate, no?
Uy, uy, uy. Pang Van Margaret. Oo.
So magkano mga presyo ito, boss?
So mga pang sexy.
Dalawang daan din.
Dalawang daan din.
Mga ano, leather, to, ang tawag na?
Leather.
Leather.
Leather, leather.
Leather shoes na mga ano pan Margaret.
Baka magkamali ng pronounce ba?
Black, black leather siya.
Gaya, no? Yan, black leather shoes, no?
Ayan, black leather to. Ito mga guys, maganda rin to.
Yan, pambabae yan.
Yan. Pambabae, siyempre, alangan naman lalaki magsuot.
two hundred, two hundred. Tik two hundred, mga idol doon, ah.
Tao to. Tag two hundred lang.
Oh, yan, ah.
Inunahan ko na pambabae, baka sabihin mo, kasya sa'yo.
Ay. Oh, boss.
Oo nga, tama, tama.
Yan, yan, yan. Sa mga... So, yung hindi lang tayo dito kay Boss Balong. Sa mga pangmasang presyohan.
Mm.
Ah, boss. <laughs> Ayan, mga tuloy-tuloy tayo. Sa tayo, boss.
Oh, yan. Thanks. Thank you.
Balong, balong. Apa, buo yan. Uy.
Ito, vintage na wall clock.
Wall clock. Wall clock, mga idol.
Wall clock.
Ayan, oh.
Walang tindero.
Buluba. Buluba.
Buluba.
Bulo, bulo ba?
Oh, ayan.
Buluba, idol, oh.
Buluba.
Bulo ba?
Oh, ito naman, ibang pang ah, Buluba pa rin.
Buluba pa din.
Bulo ba rin? So, dalawa.
Dalawa.
Dalawang wall clock, no?
Oh, dalawa. Magkano, bossing? Ayun, oh, one
Oh, one five.
one thousand five hundred.
five.
Mga vintage yan ba, guys, no? Vintage yan, no?
Ah, kumpas daw to, kumpas sabi ni
Buluba, oh.
Ako kung pasensya.
bossing. Kumpas.
Ayun sa baba, kompas.
Oh, ito, oras.
Ito yung orasan.
Oh, oh, kahoy, kahoy siya.
Ah, kahoy, guys. Sa Bisaya, tuog yan. Tuog, kulay itom.
Grabe, mga idol, oh.
Tuog. Tuog lagi. Sa Bisaya, tuog ba?
Oh, ito, maganda pang babae.
Yung ganyan ba eh? Ayan, yan, yan, yan.
Leather.
Yan, leader.
Oo, oh, ayan, oh, lambot.
Pila man na, pila man?
Magkano?
Barato na, basta
Barato.
Ayun, oh.
Pila?
<laughs>
Marunong pala Bisaya.
Oh, Bisaya lagi.
Barato, barato di ay.
Barato. Pila man na?
Mag five hundred.
five hundred. Sa mga bag.
May hanyo pa, may hanyo.
Ano, basta gwapa.
Ay, ay!
Yeah! <laughs> Nadali.
Bayot pa kami. Wala man magwapa.
Nadalay, nadali.
Kani, pila man eh, pila man eh.
Yun na.
Ayun, oh.
Duha ka, dal dalawang daan.
Oh, two hundred, two
Oh, dalawang daan.
two hundred.
hundred, two hundred. Sa mga bag, yung
Yan, sa mga bag
Sa mga ganito.
mga bosel mo.
natin, no?
Ba, two hundred, two hundred.
two hundred, two
Ayun, oh, two hundred, two hundred.
two hundred lang.
hundred sa mga bag.
Oo, oh, sakto.
Yun, oh, pambabae, oh.
Ito maganda, oh.
May yung mga ano, oh.
Oh, maganda, oh.
Ganda, oh.
Magkano?
Supreme.
Yan, three fifty daw, three fifty.
three fifty.
Orog yan.
Sorry yan, oh.
Correct yan, yan.
three fifty.
three fifty mga, oo. Yan, three fifty lang, negotiable pa.
Oo nga, no?
Yung mga bracelet natin, guys, yung mga tong ganun, no?
Supreme.
Stainless na yan, stainless.
Yung stainless, yan, mga
Yun, mga stainless.
Dito tayo
pangmasa, yung pang,
Par, thank you dyan.
sa mga combat.
Salamat.
ito naman dyan, ganun dyan.
Combat.
Kumpa.
Halong ka mo ha.
Oo, komba.
Ha?
Halong ka mo.
O, lagi.
Oo.
Damo daw akwa.
<laughs>
Ayan, dito mga, sa mga cup ko ba?
Oh, wow.
Yung mga, hindi lang, ito pa construction, di rin, no?
Ah, uh, hindi.
Pang sundalo.
Panggwardiya.
Hindi pang rebelde.
O, pang, <laughs> pang N P A.
Oh, yun, oh. <laughs>
Sundalo pwede. Ay.
Ito yung matinding vlogger.
Ay.
Ayan, sa mga dito.
Yay.
Magkano to, boss? Magkano presyo na to?
Pwede sa ano yan,
Oh, five hundred daw to.
five hundred.
sa gwardiya,
Mga boss, gwardiya.
Gwardiya.
sundalo,
Sundalo, pwede rin, di ba?
Lalo.
Top go, pwede rin yun.
pwede sa mga estudyante na
Nag
Eh, nag-aaral ng ano.
yung sa city, uh,
City, no? R O T C.
Oh, si, eh, may mga safety
R O T C,
Ganda yan,
shoot tayo.
Oo.
mapalaban ka kagad.
Mm.
Yun.
Yun.
Bumili ka, tapos magrebelde ka na, mapalaban ka na kagad.
Yun.
Pero mas rin yun, mas maganda ginagamit sa sundalo yan. Kung bakit? Kita mo naman, oh.
Sundalo. Gwardiya. Yan, mga sano ng ano. Matigas kasi yung ano niyan, di ba?
Oh, yan, oh. Talagang balat yan.
Ito naman, oh, mga ano.
ito yung ano, safety shoes.
Yan, mga safety shoes natin, mga shoutout sa mga construction boys yan.
Oo.
Kasama kay Tony Vlog doon.
Oo, siyempre. Para, para hindi, oh.
Ay, kayo, opisina kayo. Umalis kayo doon.
Construction din ako.
Uh,
Oo, di ba?
Oh, yan.
safe yung paa natin dyan.
Oo, safety.
Ayan.
Magkano dyan kaya, no? Mga five hundred?
Yung mga speaker dyan, mga seven hundred, yung mga ganun yan.
Mga seven hundred to five hundred.
Oh, yan. Ito pala, boss, oh.
Meron din ako. Ah, meron. Ano oras? Ano number sa'yo?
Dito tayo, dito tayo.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Oh, doon tayo, doon tayo, dito. Dito tayo.
Par, good morning.
Lahat ng ori dyan.
Morning po, idol.
Magandang umaga dyan.
Lahat ng ori, no?
<laughs>
Tag twenty twenty lang.
Ito, pag, pag naopera yung mata mo, ito gagamitin mo.
Yan.
Yan.
Hindi. Yun na.
Welding, pwede rin, oh.
<laughs> Yan ang ginagamit naman nag-grind ka.
Aray ko, ha.
Para hindi tumatalsik yung mga mga bakal-bakal dyan.
Oo.
Pang safety.
Oo.
Pag welding, pwede rin yan.
Yan.
Dami.
Yan sa mga stainless yan, boss. Magkano naman yung hawak mo?
Halagang twenty twenty lang yan.
To?
Oh.
seventy na lang.
Oh!
Oh!
Ayan, oh, mura.
Lo.
Grabe.
seventy pesos.
seventy, hindi pa basta ba?
seventy guys.
Sa ordinaryong mga planggana, hindi siya basta
Stainless na yan, ha.
Pwede mo nalagyan ng ano, yung baka, baboy.
nababasag. seventy lang.
Baka baboy, no? Doon ka mag-ano.
Oh, di ba?
I-marinate mo dyan yung ano, no?
Oo, marinate.
Oo, ihawin mo.
Ayun o, seventy. Pag uh, piyesta, oh.
Oh, yun.
Oh, yun.
Lagay ng ulam.
Yun, grabe.
Ulam.
Magkano kaya doon, no?
Ay, yung mga yayamanin na ano, ginto na, may kawali ka pa.
Oo, ayan, oh.
Yun, no? Grabe yun, ha.
Oh, di ba?
May baunan pa.
Ay, ikot tayo.
Busing yan, mga ganyan, magkano?
Yang, yang ganyan na plate.
Ayun, oh, eighty lang, oh.
Okay.
eighty lang.
Sticker ko, nagkaroon ng bigote dyan, ah. Tumagal na. <laughs>
Magkano ito yung malaki, boss?
Eh, ano, eighty na lang.
eighty,
eighty daw.
eighty.
eighty.
Grabe. Yung kawaling maliit. Yan, oh.
eighty lang din.
eighty din.
Hindi natin alam kung ano pagluluto mo ito, pang display lang ba ito?
Pwede lutuan yan.
Di dumidikit yung itlog yan, basta may balat.
Itlog? Oh, Basta may mantika, no?
Di, basta may balat, hindi yan didikit.
Ay, hindi didikit mas bala.
<laughs>
<laughs> Basta may balat, tama naman. Ay, may pusawal.
Ah, ay, ah.
Tama nga naman.
Ano yan, copper?
Ayan.
Ayun, oh.
eighty lang, oh.
eighty lang, eighty.
So, ito naman, baunan, boss. Magkano eighty lang dito?
eighty na lang din, sige.
eighty na lang din,
Oo, eighty lang din.
Maganda, stainless.
oh. Grabe.
Stainless.
Stainless, no?
O, Tony Vlog, baunan.
Yan, bagay yan sa'yo, Tony Vlog.
Tony Vlog.
Bagay sa'yo yan.
Ay, Boss Joel, good morning, good
Ha?
Oh, bagay sa'yo.
morning.
Oh, ito nga. Ganda. Kaya lang walang pera si Tony Vlog eh.
Kanin, ulam.
Gusto mo yan?
Hindi na.
Oh, wala ka. Matanong nga sa'yo eh.
Eh, maganda yan, boss. eighteen ka lang.
Oh, gulat ako.
Ah,
Naipit pa yata.
Ah, wala
pwede kung may
Ah, wala
na, binili na.
manghinayang sa pagluluto, ah, pwede natin pang display.
na, binili na. Ayan, oh, nabili na, oh.
Oh, yan ah. Sabi ko sa'yo eh.
Tony Vlog, Tony Vlog.
Ay, si Kuya, nakabili.
Nabili na tuloy. Nabili na.
Pili na.
Ay, ay, thank you, Kuya.
Ah, boss, shout out siya ah.
<laughs>
Inunahan mo talaga ako. Imbis bitbitin ko na.
Bagal mo eh.
Tinatanong ka ni Khobuntin eh, ayaw mo.
Bagal.
Ayaw mo.
Yan. Ah, bilis ni talagang natunugan ni boss talaga.
Bala ka.
Doon tayo baka maabutan tayo ulan.
Oh, tara.
Oh, yan, good morning po.
Di pa tayo nakakalate.
Thank you, boss.
Bossing, salamat bossing.
Salamat, salamat.
Ayun, oh.
Thank you, ya, sa'yo.
Kaya baka biglang bumuhos.
Okay, okay. Kaya nga, doon tayo.
Hindi tayo makatapos.
Good morning kay Boss Danny.
Yan, kay Boss Danny, mga idol, oh.
Tayo sa mga latag ni Boss Danny.
Boss Danny, ano bang pwede natin abangan sa mga customer natin? Ano po yung bago natin ngayon?
Ang bago?
Oh.
Ito yung kabaguyan ko.
Yan.
Yun! Ayun ang sinasabi ko.
Ingatan mo yung ano ha, ingatan mo. Baka abuno ka na naman ng Boss Danny ha.
Oh, yan ah.
Di, sagot ni Boss Danny. Ah. Nakabuno ba tayo si kwenta doon?
<laughs> Magand.
Di, alam naman din kay Boss Danny.
May bayan lang yan, ayan, dayo. Kaya lang, hindi ayaw yata ni
Dayo, no?
Ayan, oh.
mag-sponsor.
Ayun.
Boss Danny, pagdating dito, ganun pa rin yung mga pwestuhan.
Ay, meron pa rin. Ito, ah, isang libo, six point five.
Yun.
Anong trabaho yan, Boss Danny?
Ano, air fryer. Panluto ng ano.
Yun. Oo.
Paglulutuan.
Magkano?
Oo, pangluto ng mga ano.
Air fry. Pasensya na, hindi rin talaga expert ni
Ano, eight, eight.
Wala tayong gamit niyan eh.
Tony Vlog yan. Mga simpleng lutuan lang kasi.
Ayan, yan, yan. Mga ganun.
Air fryer yan, mga lutuan ng manok,
Ayan, oh. Oo.
Okay.
baboy, kung ano luto, initan ng ulam.
Ah, yun.
Ganon din yun, Boss Danny, no?
Oo, oh, parehas din yan, parehas yan. Ito, eight fifty lang to, maliliit.
Kumbaga, mamili na lang sila kung anong gustong design.
Ito, digital.
Ah, digital to.
Ayan, oh. Oh, digital, oh.
So, magkano dyan?
Isang libo rin yan, may mga bawas pa naman.
Ah, san libo.
Para lagayan lang ng kanin, no?
Ito, eight fifty lang to, mga...
Oh, parang lagayan lang ng kanin. Parang nag-vlog lang tayo sa Marikina.
Parang ano lang yung speaker, kailangan nila speaker eh.
Oo nga, ayan, oh.
Oo nga, oh.
Pero air fryer yan, kahit sabihin nyo.
Air fryer pala.
San libo.
Isang libo yan.
Isang libo.
Oo, oh, grabe mga idol. Dito na kayo pumunta, no? Para sa mga kailangan yung mga pang-kusina, no?
Oo, dito, pag nagluto kayo ng ano, oh, mayroon dito. Kompleto.
Oo, kompleto dito.
May D V D ako, oh.
Oh, ayan. Ay, may D V D si ano.
Model, oh. Old model, oh.
D V D.
<laughs> Old model, oh.
Ayun, oo.
Ah, old model?
Ah, D V D.
Kaya ano yan, platinum lang yan.
Una, no?
Ito lang.
Platinum.
Junior two.
Oo, magkano dyan, Boss Danny?
five hundred lang, binibenta ko yung
five hundred.
Grabe, five hundred.
mga...
Isang set na, no?
Hindi sanay mag-deco.
May ano na siya, oh, remote. Mga idol. Oh, five hundred.
Second hand, second hand yan.
Teka na, teka na.
Ayun na, ina-update natin. So, mayroon pa tayo mga, ano pa
Pero good naman.
Ayun, malaki, malaki yan.
mga kawali dyan, Boss Danny?
Kawali, oh.
Yung malaki yan.
Para makakuha tayo mga ideas sa mga customer natin itong malaki. Magkano naman presyo niyan?
Ito, six fifty.
Mga ilang kilong pansit po na pwede dyan lutuan natin.
eight hundred fifty?
Siguro mga, ano Ito mga four, apat na kilo ganyan.
Tatlo, apat na kilo.
Apat na kilo.
Magkano presyo yan ulit?
four, six fifty lang.
six
Ah, six
six fifty lang.
fifty.
fifty.
So, six fifty negotiable pa naman ang presyo niya mga
Eh, lagay mo na dyan.
six hundred fifty.
guys, no? So, ganun kalaki ng kawalan na stainless yan, no?
Laki, no?
Stainless to, may magnet naman tayo rito.
Stainless. Oo. May magnet, ipapakita naman natin.
Oh, ayan ah, nasa na yung magnet.
So, yung hindi pa nakapunta rito, napag-avail sa mga presyo niya, no?
Ito, may magnet naman tayo.
Oo, punta na kayo dito.
Ito, dumidikit. Dumidikit.
Dito lang kay Boss Danny, mga idol, oh. Oo. Hindi dumidikit, ha.
At least na
So, stainless talaga.
Stainless, oh.
may, may grupo tayo bago, guys.
Oh, yan mga idol, ha.
Oh.
Mayroon tayong ano, mayroon.
Si Romel Bacnis, mga idol.
Pag namili ng prutas yan, tinitikman lang lahat yan. Hindi bibili.
Kaya may dala na na.
Tingnan mo, mayroon na kaagad.
Panalo. Panalo.
Panalo na.
<laughs>
Talagang ano lang to, fifty.
O, singkwenta.
Kwenta lang.
Kasi vlogger eh.
Ay, kita mo na oh.
Wow.
Vlogger. Dinadaan na natin na sa bayan.
Diba?
Ayan.
Magkano na kasi vlogger.
<laughs> Oh, oh, yan ha.
So, continue tayo, boss. Ano pa natin, pwede natin mga ano dyan.
Halagang singkwenta yon.
Mga paninda natin yan.
Mga idol, flashlight oh. Grabe yan ha.
O, ito, tanong nyo to kasi alam ko nito, mahal to eh.
Oo.
So, dito magkano to?
one eighty lang yan, one eighty, one eighty. one eighty lang, oh.
one eighty. O, one eighty lang.
one eighty lang.
Pwede ba na testing na ito dito sa ano?
Ha?
Pwede.
Pwede ba natin testing?
Ayun, oh. Oh, pawis na pawis ka pa naman.
Walang hangin.
Kaya nga eh.
Oh, ito na yung buhok para naliligo.
Oo, pawis ka eh. Oh, yan, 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 yan. Bibilihin yan, bibilihin.
Tumutulo. Walang hangin. Ako lang may hangin eh.
<laughs>
Ay, oo.
Oh. Oh, ano?
Uy!
Ang lakas oh.
Ikaw ba talaga? Pawis na pawis na eh.
Pawis na pawis o naligo ka?
Oh. Bili mo na, bayaran mo na one fifty.
Pag ganun.
Bayaran mo na dalawang daan. May discount ka na kagad.
Oh.
<laughs> Ang lakas oh, kita mo parang ano oh.
Oo nga.
Oh.
Lakas ng hangin.
Para may discount na, dalawang daan na nga oh.
Oh, ang lakas ng hangin parang ano, parang
Mukhang babayaran na rin.
Babalo.
one eighty. <laughs>
oh, di ba? Ang lakas to.
Oh.
Kaya dalawang daan na nga lang yan.
Testing mo, testing mo. Oh, di ba? Ang lakas, di ba? Oh, testing mo.
one eighty, one eighty.
Oo, oh, lakas oh.
Oo nga, abot dito.
Dalawang daan nga.
Last price ito, boss.
Dalawang daan gani. Dalawang daan.
Yan? O sa vlogger?
Oh.
Daan na lang.
Dalawang daan.
Hindi, sa ano, sa
No!
<laughs>
Lo,
ano lang natin.
Kanina, kanina dalawang daan.
binaba na nga eh.
Ngayon, isang daan na lang.
Eh, kaya nga sa pagkain, di ba doon sa vlogger?
O, di ba?
Mga vlogger.
Bibilin yan. Bibilin talaga yan.
Oh, bibili niyan, pinapawisan eh.
O, pinapawisan na kasi.
Oh.
Oh, para naligo siya oh.
Ito kasi maganda rito, guys. Ito, ipapasok ko lang dito. Ayan lang.
Akala ko, akala ko pahanginan nila.
Baka maging sinisiw to eh.
<laughs> Oh, yan. Magkano dyan, bossing?
Meron pa yan, boss?
Boss!
one fifty.
Boss, bigyan mo ako ng isa nito, boss.
one fifty sa mini vacuum mga idol, oh.
Boss, bigyan mo ako isa yung naka-plastic pack.
Oh, one fifty lang dito, oh.
Regalo ko lang.
Grabe to.
Ay, on pala ako.
Anong kulay, boss?
Mga bago to mga guys sa mini vacuum na to.
Ay, nga pala magkano na lang ito, boss?
Oo, oo.
Ito, ito mo, iba presyo nito isang daan.
Yan, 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 yan. Galing mo, idol.
Ah, babae yun ah.
Oo.
Pambabae naman to eh.
Sa lalaki kasi,
three inches na ano, fantastic quality guy, wireless speaker, oh.
Ah, mayroon ka na naman pagbibigyan yan.
sino ba?
Huwag mo ubusin, huwag mo na, singkwenta lang bibili.
<laughs> Ay, sorry, sorry, sorry.
Oy, ay! Ay, ako, ako mahawak yan.
Yan, shout out guys sa mga ano, mga ngailangan ng mga wireless speaker, no. three inches na Bluetooth speaker.
Kunyari na, bibili-bili yun para sa kanya. Total. Binayaran ko na.
two hundred lang mga idol.
Binayaran ko na, alam ko. Abay na to.
Grabe to, ano to ah? Ano to? Laser light.
Ah, light siya, light.
Laser, oh, light siya, laser light to.
Light pala.
Charger pala.
Oo nga, no.
Laser light pala to. Idol dito. Oh, laser light to.
Yung,
one fifty lang mga idol.
yung wag, wag ka lang pipikit pag tumutok sa mata mo, yari.
So bakit ano man yun?
Oh, yari ka dyan.
Ano yun? Charger.
Magkano? four fifty.
Oh, pwede, no?
Oo, yan oh.
Yung charger ng motor, mga Honda, Aero, N MAX.
one thousand five hundred microfarad.
Hmm.
Oh, yan guys. So, four fifty na lang.
four fifty lang. Negotiable sa four fifty.
Oh, negotiable yan.
Ito, ito naman, boss.
Oh, yan. Pressure cooker.
Pwede rin sa ano, sa siopaw.
Siopaw, magkano dyan, idol?
one six fifty.
one six fifty.
Ah, one six fifty.
Oh, one six
Yun.
Bayad, bayad na ba yan?
fifty ah. Si Boss Danny lang kayo pumunta mga idol.
Bagsak presyo, pangmasang presyohan.
Pag naghahanap kayo ng mga gamit nyo na mga pangkusina, no?
Dito lang sa latag ni Boss Danny po dito sa mga kusina natin, yo.
Tulad ng mga double burner na ano, gas stove, single burner, butane, no?
So, yan. Yan, Boss Danny. Shout out po sa inyo, ha?
Stove, no?
Yan. Oh, boss.
Yan, dito kayo pumunta, no?
Sabi lang po sa inyo.
Shout out.
Boss Danny. Okay. Alright, salamat.
Salamat, salamat!